Kahulugan ng anak na babae sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa iyong anak na babae ay may malawak na kahulugan. Ang mga anak na babae ay kumakatawan sa tagumpay ng kanilang mga magulang. Ang bawat bata ay laging naroroon sa pangarap ng kanilang mga magulang na maging matagumpay. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na may dahilan upang magpatuloy at huwag sumuko. Ito ay isang panaginip na nagpapakita na ikaw ay laging bukas sa mga pagbabagong nagdudulot ng magagandang bagay sa iyong buhay. Ang iyong anak na babae sa isang panaginip ay nagdadala ng kahulugan ng good luck. Para sa maraming tao, ang panaginip na ito ay isang paraan ng pagganyak na nakukuha ng mga magulang. Kailangan mong samantalahin ang mga pagkakataon dahil ang mga posibilidad na ito ay maglalaan ng oras upang lumitaw muli. Ito ay isang palatandaan na dapat kang maging handa na harapin ang mga bagong hamon at pagbabago. Ang panaginip tungkol sa isang anak na babae ay maaaring kumatawan sa ilang mga bagay. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa isang anak na babae. Una, ang pamilya at relasyon. Kung napanaginipan mo ang iyong anak na babae, maaari itong sumagisag sa iyong relasyon sa kanya o sa iyong pamilya. Marahil ay nakakaramdam ka ng kasiyahan at kontento sa iyong buhay pamilya o nahihirapan sa ilang mga isyu sa iyong mga relasyon sa pamilya. Pangalawa, ang pag-aalaga at pagsuporta. Ang panaginip tungkol sa isang anak na babae ay kumakatawan sa iyong pagnanais na alagaan at pangalagaan ng iba. Marahil ay nararamdaman mo ang pagiging ina o pagiging ama o naghahanap ng suporta mula sa isang tao sa iyong buhay. Pangatlo, ang enerhiya ng pambababae. Depende sa iyong kasarian at personal na paniniwala. Ang panaginip tungkol sa, is- sa isang anak na babae ay maaaring kumatawan sa iyong enerhiyang pambabae. Ito ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang iyong feminine side o humanap ng mas maraming feminine energy. At ang pang-apat, ang inner child. Ang panaginip tungkol sa isang anak na babae ay maaaring kumatawan sa iyong panloob na anak. Marahil ay nakakaramdam ka ng nostalgia para sa iyong pagkabata o naghahanap ng higit pang mapaglaro at kagalakan sa iyong buhay. Mahalagang tandaan na ang interpretasyon ng panaginip ay personal na subjective. Ang iyong mga karanasan, paniniwala at emosyon ang huhubog kung paano mo binibigyang kahulugan ang iyong mga panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa iyong anak na babae ay maaari din maging bangungot kapag may masamang nangyari sa kanila. Minsan ito ay dahil sa takot na nararamdaman mo para sa kanilang kaligtasan. Mayroong maraming iba pang mga kahulugan kung saan maaari mong panaginip ang iyong anak na babae na may iba't ibang layunin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ikasal ang iyong anak. Ang panaginip ng isang anak na babae na ikakasal ay nagpapahiwatig ng iyong emosyonal na mga pangangailangan o pagnanais. Halimbawa, ipinapakita nito na naghahanap ka ng mas malalim na koneksyon o higit na emosyonal na katuparan sa iyong mga relasyon. Kung napanaginipan mong ikasal ang iyong anak, ito ay senyales na kailangan mong hayaan ng ibang tao na subukang tulungan ka. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na may tinatago kang mahalagang bagay sa iyong pamilya. Makakatulong kung susubukan mong kausapin sila. Sa kabilang banda, kung wala kang anak na babae at dumalo sa kanyang kasal, naglalarawan ito ng malas sa negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may sakit ang iyong anak. Kung nanaginip kang kasama ang iyong anak na may sakit, ito ay isang masamang palatandaan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga problema sa pamilya at trabaho. Ang mga hindi pagkakaunawaan ay maaaring humantong sa mga hindi pagkakaunawaan. Sa makatuwid, kailangan mong nasa oras upang simulan ang pagpapabuti ng sitwasyon. Gumugol ng oras sa iyong pamilya upang ipakita sa kanila na mapagkakatiwalaan ka nila. Gayunpaman, ang panaginip ng iyong anak na may sakit ay potensyal na sumasagisag sa iyong mga takot o alalahanin tungkol sa kanyang kapakanan, o ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa iyo na alagaan at protektahan siya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buntis ang iyong anak. Kapag nanaginip ka ng iyong anak na babae ay buntis, ito ay nagpapahiwatig na malapit na niyang kailanganin ng iyong tulong. Marahil ay dapat mong tanungin ang tungkol sa mga problemang kasalukuyang kinakaharap ng iyong anak na babae. Ilarawan ang mga responsibilidad na mayroong ka bilang isang magulang. Ang panaginip na buntis ang iyong anak ay maaaring kumakatawan sa pagsilang ng isang bagong proyekto, idea o relasyon kung saan kasangkot ang iyong anak na babae. Nangangahulugan ito ng iyong mga pag-asa at adhikain para sa kinabukasan ng iyong anak na babae o ang iyong pagnanais na magkaroon siya ng sariling pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng anak na babae. Sa pangkalahatan, ang panaginip na magkaroon ng isang anak na babae ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pag-aalaga, pagkamalikhain, intuisyon at mga katangiang pangbabae. Maaari din itong mangahulugan ng pangangailangan para sa emosyonal na koneksyon, proteksyon at patnubay. Kung isa ka ng magulang, ang panaginip na magkaroon ng anak na babae ay nagpapakita ng iyong damdamin ng pagmamahal, pagmamalasakit at responsibilidad sa iyong tunay na anak. Ang pagkakaroon ng anak na babae ay nangangahulugan ng mga bagong responsibilidad at positibong pagbabago kapag napanaginipan mong magkaroon ng anak na babae. Dumating ng pagkakataong hinihintay mo, ngunit kailangan nito ang lahat ng iyong pagsusumikap. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap sa hamon, ngunit pagiging isang ganap na naiibang individual.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging masaya ang iyong anak. Kapag napanaginipan mo ang iyong masayang anak na babae, ito ay nagpapahiwatig na sa lalong madaling panahon, makakatanggap ka ng isang kaaya-ayang regalo. Mula ngayon, kailangan mong pamahalaan ng maayos ang iyong oras at hayaan ang mga tao sa paligid mo na maging bahagi ng iyong tagumpay. Kung nakakaranas ka ng mga paghihirap o hamon sa iyong relasyon sa iyong anak, ang panaginip tungkol sa kanyang kaligayahan ay maaaring magpahiwatig ng pag-asa at pagnanais para sa pagkakasundo. Samantalang ang panaginip tungkol sa isang masayang anak na babae ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa pag-aalaga, pangangalaga at emosyonal na katuparan kung wala kang anak na babae. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong anak na babae ay namamatay. Kung meron kang isang anak na babae at nakita siyang namatay sa isang panaginip, nangangahulugan ito ng isang radikal na pagbabago. Minsan ang pagkakaiba ay magiging kaagad sa iyong pamilya. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa mga pagbabagong kailangan mong gawin upang malayo sa iyong propesyonal na buhay. Tanda ito ng pagbabagong matagal mo nang hinihintay. Kahit na ito ay isang hindi kasiyasiyang panaginip, ang imaheng ito ay sumisimbolo na malapit ka nang makilala ang isang taong mahalaga. Ang taong ito ay palaging nasa isip mo at ang tamang oras ay dumating na upang magkita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong anak na babae na nawawala. Kung nanaginip kang mawala ang iyong anak na babae, ito ay isang senyales na dapat mong bigyan pansin ang iyong mga responsibilidad. Minsan, nakakalimutan mo ang iyong pangunahing gawain. Dapat mong tandaan na ang ibang tao ay umaasa sa iyong trabaho. Kung ikaw ay walang trabaho, kailangan mong mag-commit, lalo na kapag hindi ka independent. Sa maraming pagkakataon, ang mga panaginip tungkol sa nawawalang anak na babae ay kumakatawan sa mga damdamin ng pagkawala, takot o kawalan ng katiyakan sa iyong paggising. Maaaring makatulong na pag-isipan kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa iyong buhay at kung ano ang maaaring maging sanhi ng mga damdaming ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong anak na babae sa panganib. Kapag nanaginip ka ng iyong anak na babae ay nasa panganib, ito ay isang senyales na dapat mong bigyan pansin ang iyong mga aktibidad sa ngayon. Gayun din, huwag hayaan ang ibang tao na gumawa ng mga desisyon para sa iyo. Kailangan mong baguhin ang pag-uugaling ito ng madalian at simulan ng pagpapatakbo ng iyong mga responsibilidad. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka tungkol sa iyong anak na babae na nasa panganib, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa kanyang kapakanan. Sinasalamin nito ang iyong mga takot at pag-aalala tungkol sa kakayahan, protektahan at pangalagaan siya. Gayon din ang larawang ito ay nagpapakita ng ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay nasa panganib.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng anak ang iyong anak. Kung nanaginip ka ng iyong anak na babae ay may isang sanggol, ito ay nagpapahiwatig ng simula ng isang bagong cycle. Ang panaginip na ito ay isang paraan upang ipaalala sa iyo na ang gawain ay maaaring magpapagod sa iyo. Kailangan mong magdagdag ng kaguluhan, lalo na sa, lalo na sa nakabinbin trabaho. Iminumungkahi din ito na ikaw ay nasasabik tungkol sa pag-asam ng bagong buhay, paglago at pagbabago sa loob ng iyong pamilya. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang pagnanais na alagaan at alagaan ng iba, o ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang bagong proyekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong anak na babae na umiiyak. Ang panaginip ng iyong anak na babae na umiiyak ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalala tungkol sa kanyang kapakanan o pakiramdam na walang magawa tungkol sa isang sitwasyon na kanyang pinagdadaanan. Nagpapakita ito ng hindi nalutas na mga emosyon o pagkakasala na may kaugnayan sa iyong relasyon sa kanya. Maaaring makatulong na pag-isipan ng iyong kasalukuyang relasyon sa iyong anak na babae at tignan kung kailangan mong ayusin ang anumang pinagbabatayan na mga issue. Kapag nanaginip ka ng iyong anak na babae ay umiiyak, ito ay nagpapakita na kailangan mong palayain ang iyong sarili mula sa mga mapanganib na emosyon. Malamang ng iyong buhay ay wala sa balanse o napakalayo sa kalmado. Panahon na upang simulan ang pagsusuri sa buhay mula sa ibang pananaw.